Sa mga deboto ni San Agustin at sa mga taga-Baliwag, Bulacan, akin po ang maligaya at mainit na pagbati sa inyong kapistahan. Isang magandang pagpapala ito na ipinagkakaloob sa inyo sapagkat taon-taon ay binibigyan kayo ng pagkakataon upang magpasalamat at ipakita ang inyong dakilang pagmamahal sa San-, kay San Agustin. Alam po ninyo, isa sa mga libro na binabasa ko ngayon ay yung kanyang sinulat na Confessions. Doon, ipinakita niya ang kanyang kasaysayan bilang isang dating makasalanan, nagsumikap na magbago sa pamamagitan ng panalangin ng kanyang ina, at dahil na rin sa biyaya ng Diyos, sa grasya ng Diyos, ay naging banal. So ano itinuturo ng buhay na ito ni San Agustin sa ating lahat? Ang bawat makasalanan ay may pag-asang maging banal. Ang bawat taong tumatalikod sa Diyos ay bibigyan ng Diyos ng lakas at biyaya upang makabalik sa Kanya. Kaya po, mga minamahal kong kapatid, huwag niyo sabihin, ang bigat-bigat ng kasalanan ko. Mapapatawad pa ba ako ng Diyos? May pagkakataon pa ba akong maging banal? Ang sagot po, opo. Anumang bigat ng ating kasalanan ay may katapat na kapatawaran basta nandoon ang isang pusong nagsisisi. Ang patunay niyan ay walang iba kundi si San Agustin. So muli, maligayang piyesta po sa inyo at naway patuloy kayong pagpalain ng Poong Maykapal.